Oh.
Ora mo lang gali na. Be, para. Wala, pudlayam, iris dalan, dre. Wala, nagdulugo, no? Doon nagkuan ho, doon nagdulugo na gid mayon, liso una di man kay dulugon.
Paano masabi?
Ta, tata.
Doon sa langka oh. Dira oh.
Grabe mo, gaya ba?
Danlog ka ha. Pangupit sa dahon oh.
Danlog ya. Ito na nagyan sa unang padaligdig sa dulugon. Ato be, grabe be, dasok kay be to. Ikaw na.
Damo pa na. Ahaw na lang.
Dagko ba? Eh, tilawan sa be. Ari guys, sa tilawan na to kung kuan.
Susyong iban.
Dako kayo. Tilawan na to mga idol kay nami kayo hinog ba.
Tapon ni panglabadaan gapon.
Maro.
Yawan si Bibi ano oh, dugos oh.
Nami kayo.
Ka Bibi bye, ang dugos kay siya ng isa.
Tamis kayo.
Ang green eh, hindi pag itamak na makaon pa ng green.
Dito isa be, isa be.
Malin ba balay?
Dito ko lang babaw day.
Amo pala ni kuha ni Bibi oh. Laka man ni ay.
Lagka na lagka. Puro nami ba sig luto be.
Uy na day. Udah, jutag.
Gibili mo na oh.
Di ilog rin na. Di man da.
Dala mo na.
Di ang dampe.
Dai dito na yaw.
Oh, baby. Lagi kapoy na sa tao na. Di ako, be.
Tamo abi ko na.
Uy, daan na rin. <laughs> Baby, wag kang pudyo to day.
Bibi grabe di madlok mo saka pa no.
Oh.
Babaw?
Oh.
Ora mo lang gali na. Be, para.
Hindi na nila ano.
Grabe ba? Wala nahulog.
Day, day.
Kung mahulog be, pwede pa na be, di na.
Pwede ba? Ano ba?
Oh.
Day, sala ko na day, dana ako na day. Ay. Sala ko na day.
Grabe diri pagkalamok ay no.
Iba na ang laki.
Ah, ang tubig to sa babaw di na gadulos oh. Oh,
Mano.
Wala ka di nakakuan sinday kapoy na sinday. Kapoy ay pagani bala kapoy na inano mo.
Taas na galing kuya gaba on. Day, kapoy ko sa pirme. Sobra pa may bana ni. Day. Lato oh. Sugali biyo.
Oh,
Ato gali oh.
Kaway mo na kaso hindi mo na mabunog.
Ano biyo? Ito.
Ito day.
Nubo man lang. Ha, saladay. Ha, isa ka pungpong. Isa ka buok di ba?
Di gali ka na do. Yaw las bibi. Siya may bibi man di isa.
Ara day. Agay nasangit day.
Be, nasangit be.